Uy, ang lakas ng hangin dito.
Ayun guys, nakita mo, biglang lumakas yung hangin, no?
Nakakatakot.
Nakita niyo.
Tito, tara na tito.
So yan, dito nga.
Narinig mo?
Narinig mo?
Oo. Ayun. Ayun pa.
May bumato sa amin guys, may bumato. At hindi namin talaga sure na sure na hindi tao yon. Kasi talagang inano natin eh.
Hindi talaga.
Ano yun? Ano yun? Ano yun, Enzo? Saan yun? Enzo? Saan natin dun?
Tara Enzo, bilisan mo. Bilisan mo.
Ano ba yun?
Oh, putang ina, bilisan mo. Enzo,
Bilisan mo to! Bilisan mo!
Ilak mo ito.
i-ano mo na yan. Lock mo na pinto.
Nakalock!
Lock mo na.
Nakalock nga!
So yun guys, Papa Kul nga pala. Ito nga pala guys, ang daming nagre-request sa amin ito araw-araw. Ito ayan, kasama namin si Mama Kul. Ayan si Enzo, tsaka ako guys. Halos lagi-lagi may nagre-request sa amin ito, Papa Kul, bakit hindi po kayo pumunta sa mga lugar na nakakatakot? Bakit hindi po kayo pumunta sa mga ano, yung mga haunted na lugar? Guys, eto na.
Mga.
<laughs> Eto na guys yung request nyo. Ito ah. Siguro since mahilig din talaga kami sa adventure. Eh, si Mama Kul kahit buntis yan, mahilig sa adventure yan.
<laughs> Hindi ka pa kinakabahan.
Si Enzo. <laughs> Kinakabahan nga ako eh.
<laughs> Alam namin kung gaano ka kaduwag.
Guys, eto pupunta na namin yung ano, yung haunted na sementeryo. Ayun na, dito sa amin. At may papatunayan kami. <laughs> Grabe.
<laughs> Kinikilabutan na ako.
Titignan namin guys.
Haunted pa lang yung narinig, nakakatakot na.
Guys talaga, eto titignan namin kung totoong may nagpaparamdam doon. Ang daming nag-ano doon, ang daming nagsasabi sa amin na may nagpaparamdam doon sa pangatlong kanto daw. Pero madilim doon guys, pero pupuntahan natin. Ayan, sakay natin si ano, sakay natin si Ex-Pakul. Ayan na. Nakasakay tayo guys dito sa sakyan. So ayan, magkita-kita tayo guys doon ha. Kita-kita tayo doon. Grabe. <laughs> So ayan guys, eto nga oh, nakitang-kita niyo na ba yung daan na yan? Pupuntahan na natin yun guys. At ito, tinatahak na natin yung papunta dun sa sinasabing sementeryo na yon. So yun guys, sama-sama tayo. Sama-sama tayong kilabutan guys kasi talaga malakas yung loob namin pagdating sa mga ganyan guys.
Siyempre, dapat hindi lang tayo yung matakot, no? Dapat kasama sila. <laughs>
Sasama namin kayo guys sa mga kababalaghang mangyayari sa amin doon.
Salamat kayo, malakas kayo kay Tito.
Ay, <laughs> tingnan natin.
<laughs>
Sino unang tatakbo sa atin? Bahala kayo magkamera. <laughs>
Kasi nagko ano, ba't ba natin ginagawa to?
Gagi, gagi kinakabahan ako, legit.
Ako din, mas lalo na.
Legit. Grabe.
Eso, ano, eso. <laughs>
Oy Enzo, huwag kang tatakbo ah.
Gago kayo sa baka bigla ka mawala, ha?
Ano? Ano sabi mo?
Baka mauna ka pang tumakbo Enzo.
Tarantado ka.
Eh, <laughs>
Ikaw yung tutulak namin sa unahan. Gago.
Gago ka.
uy, ba't ako? Ba't ako?
Sabi ka, walang tatakbo Enzo doon kasi may interest na natatakot daw.
Oo. Ay, oo.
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 Lalo tayo pakikitaan pagka ganun.
Lalo kayong papakitaan, lalapitan, at saka ano, abandonadong ano kasi.
Eh, bumalik na gard tayo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Para ayaw na na, Enzo.
Gagi, hindi. Papunta na tayo dun eh.
Ah, sige, tingnan natin, tingnan natin.
Ayan. Ayan guys, palabas na kami ng karsada guys. Guys, Tignan niyo yung ano, yung kalangitan guys, oh.
Nakikisabay din.
Oh.
Nakidlat-kidlat.
Ala, gabi ng dilim!
<laughs> Grabe. Lalong nakakatakot yung ano guys, yung ulap.
<laughs> Yun yung naaalala ko di pagka ganyan yung panahon eh, you know?
Maambon-ambon pa yo.
Ay, nakakatakot tayo.
Grabe. Kinikilabutan na ako, mi.
Yan dito.
Guys, ito na nga.
Ito na, dito na talaga. Ano nararamdaman mo?
Ala pa.
Wala pa.
May mararamdaman ba ka ba dito agad?
Malay mo naman, syempre merong mga ganun.
Guys, eto. Saan yung ano, saan yung ikinoment sa atin na may nagpapahol?
Doon sa may ano yung may
Ay, huwag ka magturo, huwag ka
Huwag ka
bahay, sorry.
magturo.
magtuturo pag gano'n.
Yung bahay siya na kulay red.
Magturo.
Bahay na kulay
Ano, saan?
Ito,
red, meron bang...
Diyan ba?
ano ba to? Ay.
Eh, sa gilid-gilid lang. Yan.
Ito, ayan.
Diyan.
Asa, huwag mo ituro, basta huwag mo ituro.
Ay, basta ayun oh, sarap mo, ayan oh.
Sabihin na.
Ayan
Ayan, yan.
Yan, yan, yan.
yung nasa comment section, ayan oh.
Oo, sige, sige.
Uy, tinapat pa talaga ni Tito.
Hindi, ano ko lang, i-atras ko.
Kaya, kinakabahan talaga ako.
Mami, huwag mong ilawan, huwag mo ilawan yun. Anong mangyayari kung di natin titignan kung ano, kung totoo.
Takot ako ah.
Kasi hindi natin mapapatunayan. Ayan guys, yung parang, ano na yan. Huwag ka maingay, huwag ka maingay, Mia.
Kayo na lang mag-camera di.
Yan sa kami camera.
Uy.
Ayun na.
May iyong ka.
Oo.
Yung huwag mga isa.
Baba na kami. Oh, ito, kunin mo to.
Kasi hindi umiilaw dyan. Nakakatakot eh.
Is. Oh. Ito. Saan tayo papasok?
Dito lang, huwag kang, ano, huwag kang maingay. Mas titignan natin kung talagang sa bang gawin ay tama.
Ito yung sinasabi, ayun na red.
Ha?
Ayan, ito color red yung bakal.
Huwag kang, ano.
Mauna ka.
Yeah.
Takot ako. Kasi dami. Masukal dito.
Napakasukal guys. Guys, ito yung sementeryo dito sa amin sa ano, sa Palayan. Sa totoo lang, old cemetery to. Dun sa kabila, yung may mga magagandang gate, dun yung new cemetery. Ayan, halatang-halatang medyo napabayaan na ngayon to kasi nga malayo pa yung November. So dito daw sa lugar na to, sa gawing gitna na to.
Yung...
<laughs> Bawal nga pala magturo. Dito daw sa gawin na to, ayan, dyan daw alam mo yun yung sinabi ng ano, yung ano, followers natin.
Uy, huwag kang turo. Yung marami mga nag-footstep na naririnig pag may dumadaan dito.
Oo, puro footstep daw na ano, yung batang nagtatakbuhan. <laughs> Kinakabahan ako, gagi.
Kinakabahan din ako.
Kasi punta ka muna doon. Punta ka muna doon. Ikaw muna mauna. Ano, paano mabuksan to ilaw mo?
Eh, sa gilid, sa kabilang gilid. Yan, yung red button.
Saan ba? Asan?
Ito.
Ito?
Oo, yan.
Yan.
Yan, maliwanag.
Yan.
Ba't ako mauuna?
Ano, tayo nga. Nakakakilabot. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi, pumunta ka doon, Enzo.
Dito, ang sukal, ang sukal.
Sukal. Grabe. Ayan guys. Eto guys yung etong puno na to. Ayun na. Eto sa kaliwa ko. Wag mong ano Enzo, baka para di natin maano. Sa kaliwa ko. Etong puno na to sa kaliwa. Ito yung kaliwa oh. Ayan, etong ayan. Diyan daw sa puno na yan daw yung maano, may lumalabas sabi ng ano, followers natin. Ngayon, ang gagawin natin, titignan natin kung totoo. So magbabantay tayo dito hanggang anong oras? Anong oras na yan, Enzo, ngayon?
Anong oras na ba?
Anong oras na?
Ano na, mag-alauna.
Mag-aalauna.
Oo.
So maghihintay tayo dito hanggang 2, 2, 2:30, hanggang 3.
2:30, 2:30, okay na yun.
Kasi doon yung ano eh. Yan, i-ano mo muna. Upo muna tayo dito, Enzo. Upo muna tayo dito. Dito. So yun nga guys, ito nga, naririnig kayo boses natin. Guys, ito, 1:49 PM, ay 1:49 PM na. AM pala, 1:49 AM na.
AM.
1:49 AM na and wala pa rin. <laughs> Wala pa rin tayong nakikita. Kaya guys, syempre papatunayan, magbibigay tayo guys hanggang 2:30. So yun, naboboring na kami ni Enzo dito. Halos wala naman kaming nararamdaman na kahit ano. Yun lang, malamok. Kasi guys, nasa gitna kami ng cemetery. So yun, so far wala pa naman talaga. So yun nga guys, eto pumunta kami dito sa medyo mas madilim kasi parang nawawalan ng thrill guys. Yun, <laughs> medyo nakakatakot dito guys kasi sa totoo lang, ang daming cricket, puro cricket na yung naririnig namin. And still, wala pa rin nangyayari. Dahil nga sabi nga dito daw, kaya lang, ang nararamdaman lang namin, medyo lumalakas lang yung ano, hangin.
Hangin.
Palakas lang ng palakas ng konti hangin, pero wala pa naman talaga. So far, wala pa, wala pa. So yan, maghihintay pa naman tayo ulit. Time check, Enzo, time check.
2:12.
Ayan, 2:12. Time check, 2:12. Wala pa rin. Yun guys, magwe-wait pa rin tayo. Hihintayin natin talaga kung ano ba talaga yung sinasabi nilang kababalaghang nangyayari dito. Ayan, wait, wait tayo, wait, wait. So yun guys, pupunta namin ni Enzo guys yung ano, medyo walang thrill. Nawawalan kami ng thrill. Pero syempre, kailangan mapatunayan natin kung totoo yun ha.
Kaya nga.
Kaya syempre, ikot-ikot muna tayo.
Dito nga tayo. Dito, tungtong ako dito ha.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
O, masabit ka sa sapot. Ayun, may gagamba pa yun.
Ayun nga oh.
Baka masabit ka sa sapot ha.
Guys, gagamba yung nakita namin.
At, guys, wala kaming ibang nakita kundi ayan, gagamba.
<laughs> Gagamba.
<laughs>
So yun, tabi-tabi po. Ayan guys, makikita nga natin dito guys. May mga bukas na ano.
Yung mga kaki oh.
May mga, <laughs> grabe, parang ngayon ako kinabahan, Enzo ah. <laughs> Ayan oh, may mga bukas na nicho. So hindi natin alam kung ano nangyari dyan, kung naglabasan ba sila o <laughs> joke lang, hindi natin alam kung <laughs> nilipat sa bagong ano, <laughs> grabe.
Hindi, kinakabahan ako. Uy, ang lakas ng hangin.
Nakakaba. So yun guys, ikot ulit tayo, napakalamok. Tulad nga ng sabi ko, napakalamok. So yun guys, ikot-ikot muna tayo.
Dito, baba ka dyan. Sir, dito, baba ka dito.
Meron tayo.
Ay, doon sa may kabila, ayun, doon.
O ingat Enzo, may mga bitak yan oh. May mga bitak yan.
Oo nga.
So yun, dito nga.
Narinig mo?
Narinig mo?
Oo. Ayun. Ayun pa. Doon sa likod. Doon sa likod. Dito.
Gago Enzo, bumalik na kaya tayo. Ayan.
Uy, ang lakas ng hangin dito. Nakakatakot.
Ayun guys, nakita mo, biglang lumakas yung hangin oh. Nakita niyo.
Dito, tara na dito. Tara na.
Gago, ala pa nga tayong na ano eh.
Anong wala? Ano, may na umaano na nga. Halika na. Natatakot na ako.
Guys, <laughs> lalabas na muna kami at medyo kakaiba to. Huwag mo nang videohan, huwag mo nang videohan, Goy. Huwag mo nang ano.
Bisa mo na.
Tabi-tabi po, pasensya na po.
Tabi-tabi po.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo.
Oh, masabit ka sa sapot.
Bilisan mo, bilisan mo. Bilisan mo.
Dali lang.
Pag sinabi kong bilisan mo, bilisan mo. Nandito na tayo sa bungad. Naramdaman mo?
Oo.
Naramdaman mo?
Oo, kanina.
May parang may batong maano sa atin.
May bumato, tas may tumakbo.
Tignan mo sa gawi dun yun eh.
Doon sa may kulay puting bahay na parang bahay na mahaba.
Huwag kang salta ng salta. Huwag kang nagtuturo na gano'n. Pagka ganitong mga ano, nag-explore tayo, huwag kang nagtuturo.
Guys, naririnig niyo ba yung mga truck? Andito na kami sa bungad ko.
Guys,
Tumakbo kami.
nakapagkwentuhan kami ni Enzo guys kasi tumakbo kami. Ayaw na namin bumalik dun guys. Siguro, no, nasakay na muna kami ng kotse.
Nakakatakot.
Halika muna dun kay ano, Mama Kul. Grabe, ayoko dun. Ayoko dun.
Tama. Nakakatakot. Dali lang tayo, hintayin mo ako.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Pasensya na po.
Tabi-tabi po.
Pasensya na po.
Parang may sumusunod naman, natatakot ko.
Saan ba? Gago ka. Mi.
Ano ba? Ano ba?
Dali lang.
Ano? Ano nga, bilis mo, umalis na tayo.
Teka lang, teka lang kasi.
Eh, kasi ganyan yung salta mo eh.
May ano nga, may bumatukal nga doon.
Oh.
May parang may bumatukal sa amin tapos may biglang ano, tumakbong ano, may gumanong, may mga footstep na gano'n.
Tara na nga, tara na nga.
Oo.
Sabi kasi sa'yo eh.
Sabi kasi, ang inaasahan kasi namin yung parang may lilitaw-litaw na gano'n. Iba naman, wala naman tao.
Anong bato? Anong bato na?
Parang
Baka nakabulabog
Oo, ano ba to?
ano, tas dalawang
kayo.
Dalawang beses.
beses. Dalawang beses.
Baka kasi hindi kayo nagbari-bari apo.
Hindi ano, nagbari-bari po kami.
Hindi ako sumama sa inyo. Tara na, bilisan mo.
Tara, tara.
Buti na, takbo ka. Oh. Ano na, tingin.
Enzo, ano, huwag mo munang i-off yung ano mo ah.
Oo.
Tingin ako ng tingin dito sa bintana ko. Baka bumaya, bigla may sumilip sa akin dito eh.
Ayan guys, oh.
First time lang namin ginawa to guys.
Diyan kami ano ni Enzo, diyan kami nanapat.
Ayan oh.
Dinire-diretso namin yan doon.
Ayan. Ayan oh.
Diyan, tapos doon, pa sa gawi doon. Nasa gawing gitna kami.
Ako, buti na hindi ako sumama. Hindi, maiyak ako doon. Ano ba nakita nyo?
Huwag ka muna, mamaya lang kami kikwento. Wala kaming nakita.
Baka nagturo-turo kayo doon, ha?
Pero humangin kasi, humangin.
Humangin. Ang lakas ng hangin.
Napakalakas ng hangin.
Ano, nakabahan ako, ha?
Tapos puro cricket pa yung naririnig namin. Ang tagal namin naghintay dun sa may ano, upuan.
Bilisan mo, bilisan mo.
Teka lang, ala pa. So yun nga guys. <laughs> Grabe, hindi na ako babalik doon, Enzo.
Lalo hindi ako babalik doon, nakakatakot dun.
Di mo. So yun nga guys, ano, medyo nakalayo na kami sa ano, sa lugar na yun. Pero ang totoo, napakahabang sementeryuhan pa nito. Talagang may bumato sa amin guys, may bumato at hindi namin talaga sure na sure na hindi tao yon. Kasi talagang inano natin eh.
Hindi talaga.
Ano yun? Ano yun? Ano yun, Enzo?
Ilang.
Tingnan mo nga, tingnan mo! Tingnan mo, tumigil ka.
Uy, dito, dito.
Enzo, teka lang
Hindi.
Tumigil ka.
Enzo, gigil to. Tingnan mo, may bumato yata sa gilid natin.
Saan yun? Ano? Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Dito, gilid tayo. Gilid tayo, gilid tayo.
Baka naman may nakasabay kayo.
Teka lang, ano nakasabay?
Hindi, wala naman.
Baka may kasabay kayo pumunta dito sa kotse, ha?
Huwag ka nagsasabi ng ganun.
Ano ba yan?
Huwag ka nagsasabi ng ganun.
Ay, natakot ako eh. Ba't may gumanon?
Saan tumama, Enzo? Saan tumama?
Dito, dito malapit dito sa akin. Ito dito.
Saan?
Dito.
Walang gasgas?
Wala naman. Dito.
Walang gasgas.
Wala.
Tignan mo rin. Kasi pag may bumato dyan, ibig sabihin, ano lang yun, baka may natapakan lang tayo.
Ala nga, ala.
Sure ka dito sa gawin na yon? Eto, ano to?
Oo, dito. Hindi ko alam.
Tara na nga, Enzo. Tara na.
Ano, bilisan niyo, bilisan niyo. Bilisan niyo, Enzo. Sara mo kami din.
Tara, Enzo. Bilisan mo.
Bilisan mo, bilisan mo ka. Dali mo.
Bilisan mo.
Ano ba yun?
Oh, putang ina, bilisan mo. Enzo,
Bilisan mo to! Bilisan
Ilak
i-ano mo na yan.
mo!
mo yung pinto.
Lock mo na pinto.
Nakalock!
Lock mo na.
Nakalock nga!
Gago kayo. Ano, dito sa pagtry mo, di.
Dito na tayo.
Dali.
Daan.
Dahan lang.
Takot ako.
Yop mo yan, Enzo. Yop mo na yan. Yop mo na yan.